Ayaw. Okay. Okay guys, dumating na itong parcel natin kaninang mga alas dose. Uh, made in China siya. Mitsubishi Philippines Incorporated, made in China. Uh, subukan natin kung talagang aandar ito. Binuksan ko kanina nung dumating, kailangan di ko pa siya inayos. Uh, ngayon ko pa lang siya ayusin mga guys. Yan. Meron siyang allen wrench at saka blade. Ito guys, oh. Meron din siyang kasamang free na carbon. Carbon ang tawag dito. Pag naubos ito, ito ang pinaka-reserva niya. Bagong-bago nga oh. Galing pa sa ano, kumpanya. Yes, magandang tingnan. Na kaya lang alamin pa natin kung paano pag-i-install nito ng blade. Dahil sanay ako sa circular, ngayon lang ako makagamit ng ganito at ngayon ko rin masusubukan kung paano gamitin. Kaya alamin muna natin. Pag-aaralan natin kung paano magkakabit ng talim. Yan, may manual din oh. Meron tong allen wrench, hanapin natin kung saan ito dapat gamitin. Dito, screw naman. Ah, ito. Subukan natin to. Subukan natin to paluwagan. Paluluwagan natin. Tapos, kabit natin yung blade. Kung tama nga ba. So, may cover siyang plastic oh.
Pero mahigpit. Baka hindi na siguro ito pwedeng tanggalin. Iwan ko lang din. Kasi ngayon lang ako nakahawak ng ganito. Ngayon lang din gagamit. Sanay kasi ako sa circular. Ngayon, subukan natin ipasok dito. Ay, mahigpit. Paluwagan natin ulit. Ulit natin paluluwagan. Baka sakaling pwede. Ayan. Pasensya na at malikot si kamay. Pasmado na. Huh? Ngayon, ipapasok ko ulit kung pwede na. Yun. Salpak nga. Okay ka na ba? Pero parang tabing. Subukan kong higpitan kung tama ako. Higpitan natin guys. Pasok lang ito dito. Sa butas na ito oh. Yan ang ginawa ko. Kasi meron palang siwang yun doon. Magkakasya tong Allen wrench. Higpitan ko na lang. Yan. Siguraduhin natin mahigpit na mahigpit para hindi makalas. Gamitan natin ng lungnos para siguradong mahigpit. Ayun, mahigpit na nga. Yan naman, subukan natin hugutin kung mahuhugot. Ba, hindi nga. Yan, ganun lang guys. Madali lang pala ikabit. Subukan naman natin kung aandar yan. Yan, saksakan natin, oh. Ayan. Switch natin dito. Switch natin. Sabay pindot. Ayaw. Okay.
Yan, maluwag lang pala yung pagkasaksak ko. Ayan guys, okay na. Dali palang ikabit. Basta yun lang oh, huwag nang tanggalin ito. Kasi meron naman pinakasiwang ito. Ito oh, yan. Dito nyo lang isusuot tong Allen wrench. Doon. Tapos hanapin yung paluwag sa kapahigpit. Pag maluwag na, saka nyo ikabit to. Kung magkakasya na. Kung okay na, higpitan na natin. Ganun lang kadali guys. Uh, ngayon lang ako nakahawak nito para sa pagbubutas sa mga plywood, sa pabilog. Ngayon din ako mahirapan. Kasi yung pangbutas ko lang lagari. Guys, thank you. Kaya ganun lang guys. Sundan nyo lang yung ginawa ko. Uh, madali lang pala magkabit. Basta hanapin nyo lang yung kung saan yung Allen wrench, tornilyo ng Allen wrench. Madali na lang yun. O, ang kanyang paluwagan. Ay, lagayan pa. Huh? Dahil hindi pa naman natin ito gagamitin, uh, ibabalik muna natin ito sa kanyang na lalagyan. Ating itatago pa, tatago. Uh, pag meron na tayong gagawin, saka na natin ilabas. Kaya, balik muna dito guys. Meron naman siyang lagayan ng Allen wrench dito. Oh. Oh. Dito natin ilagay. Para
What?
pag may kakalasin o paluluwagan o kakabit, andito na siya. Dali na lang siyang hanapin. Guys, hindi ko na pala ito tinanggal. Para pag ginabit natin, uh, nakakabit na siya. Kakabit na ito. Hindi na pa kailangan pang ikabit. Hindi ko na siya tatanggalin. Ayan. Lilikumin na, na natin dito. Kasama itong kanyang papel.
Okay guys, salamat sa panonood. Paki-like and share naman ang video ito. At paki-subscribe. Salamat sa inyong lahat, sa inyong mga paggabay, sa inyong suporta. Thanks for watching. At ingat kayo palagi. Bye-bye.